If the beat hits, I'm ready to go. Don't sweat just because I love rap, fuck that. Quick as a flashlight, you know we're gonna bang right. I've been filling in the gap on the waxes, getting feedbacks when the culture react to this. Put a line in the rhyme and the look I'm all fine. Most raps.
Great, magandang magandang araw po sa inyo lahat. O kagaya po ng sinasabi natin, ngayon po is June 24, 2025. Gagawa po tayo ng fertilizer natin dito para gagamitin natin dito sa Lapu Lapu, Narra, Palawan, dito sa ating tatanim na Mayumi at saka Jasmine 479. Dito po sa tinatawag namin na problematic na lupa, sa kontaminadong lupa dito sa may Lapu-Lapu. So as part ng tinatawag natin na soil conservation, rejuvenation, and soil rehabilitation, gagamit po tayo ng fertilizer na ipot ng manok. Pero bago natin ilagay yung ipot ng manok, ito po ay niluluto natin o pinoproseso natin sa pamamagitan ng tinatawag ko na semi-anaerobic process na pagpoprocess ng ipot ng manok. So kagaya po na nakikita ninyo sa video, kahapon po ay nagpahakot po tayo ng ating ipot ng manok galing po sa Puerto Princesa. Salamat nga pala, shoutout shoutout sa aking bayaw, Tuto Pelinor Gabinete. Thank you, To! So ngayon po ang proseso, kagaya po ng sinasabi natin sa inyo, ito po ay sundan nyo ha. Meron po tayong ipot ng manok, meron tayong trapal, meron tayong pang-spray. Ang gagamitin po natin ito is power sprayer. Sa bawat isang drum po na 200 liters ay ang ititimpla natin ay tatlong bote na po ng bioenzyme decomposer. Ito na po yung magsisilbing activator natin doon sa ating material na ipot ng manok. At kagaya po ng sinasabi ko dito po sa ating tataniman, dito sa may Lapu-Lapu, ay naghanap po tayo ng medyo mataas-taas na area na kung halimbawang umulan ay hindi po makakatubig. Ibubuhos natin yung bioenzyme sa isang drum ng tubig, tapos hahaluin ng maigi, tapos i-spray po natin sa material. So kada buhos ng material, ito ikakalat, buhos, kalat, buhos, kalat, buhos, kalat, hanggang sa depende doon sa laki ng trapal natin. Kinakailangan po merong overlapping yung trapal doon sa mga gilid. Hindi po pwede na kapos ang trapal. At hindi rin po pwedeng yung trapal natin ay may mga butas-butas. Sinisigurado natin na kapag in-spray na po natin, maraming salamat nga pala sa bayaw ko, Bayaw Buyet, kay Ronron, kay Michael, sa lahat ng mga tumulong, kay Paring Cobra, kay Ate Jenny at sa lahat ng mga tumulong dyan. Kung naalala nyo po, eh, kahapon na natin to hinakot. Pero automatic po, kinabukasan, iniluto na natin. Ano ba ang dahilan? Ba't ganun? Mabilis natin ipinaproseso kasi po iniiwasan natin na mag-invite po ito ng mga langaw. Kasi po pag natunugan ng langaw yan, mataas po ang ammonia niyan, mataas po ang methane gas niyan, mabilis pong maaamoy ng langaw yan, dadami na po yung population agad ng langaw dyan. Pero once na i-process po agad natin at natakloban agad natin ang trapal, hindi po magkakaroon ng langaw yan kasi po mamamatay po ang langaw kapag nandoon sa loob ng material. Mamamatay na rin po yung mga larva, mamamatay na rin yung mga microscopic insects, katulad po halimbawa ng mga hanip, tulad po ng mga pathogens dyan, mamamatay na rin po yung mga sakit na galing po sa manok. Yun nga po, kapag ka na-spray na po natin na spray, ay tatakpan na po natin ang trapal yan. Ang ginagawa ko po dyan, laging meron akong tinatawag na final touch, no? Kapag ka na-sprayan ko na po lahat, pagkatapos po noon at alam kong okay na lahat, ay ini-spray ko pa po yan ng pang-ibabaw at panggilid. Kumbaga mayroon akong final touch before ko siyang tatakpan ng trapal. Iniiwasan natin na magtapon ng magtapon ng mga ipot ng manok doon sa mga lugar na hindi na ipapasok sa loob ng trapal kasi po yun talaga ay lalangawin. Then ito na nga po, natapos na po nila. Dito pa ako sa Batangas. Voice over lang po ito. Pinadala lang po sa akin ni Ron Ron. Oh, thank you very much, Ron. Bali, hihintay na lang po natin ito ng 15 days na nakakulob. Tapos pag dating po ng 16 days, ay pwede na pong buksan ito. At pwede nang palamigin ng mga 2-3 araw din. Pwede na pong i-apply ito dyan sa ating taniman. Magsasabog na po tayo ng mga 25 bags per hectare. Surface application o after po ng linang. Then ang kasunod na po is mga 35 days, depende po sa assessment natin doon sa standing ng palay. Bali, ang katulong lang po niyan sa pagpapaganda ng lupa ay yung ating Bio Plant Booster. Soil rehabilitation, soil conservation, and soil rejuvenation. Maraming maraming salamat po sa mga nanood at maraming maraming salamat po sa mga nag-share nitong ating video na to. Thank you po.